Hello! Magandang araw po! Paano nga ba ang proseso ng business closure or business retirement sa BIR? Paalala lang po na ito ay base lamang sa na-experience namin at maaaring may pagkakaiba sa requirements at proseso sa inyong lugar. Ito po ay para sa small businesses lang at hindi sa mga malalaking kumpanya o korporasyon. Mas mabuti po na magpunta kayo sa barangay hall o sa city hall mismo para mag-inquire kung ano ang mga requirements sa business closure or business retirement. Kasi mukhang may pagkakaiba-iba depende sa LGU nyo base sa mga nabasa ko at napanood ko sa ibang videos online. So, una, pumunta muna kami sa barangay hall para kumuha ng business closure certification. May binayaran kaming fee doon. Dapat sa barangay kung saan nakapwesto yung business nyo. Then, sa City Hall naman, dala namin yung business closure certification galing sa barangay, latest mayor's permit at iba pang requirements kasi kailangan makuha namin yung official business closure certification. May pina-fill pa na business closure form or business retirement form. Ilalagay lang yung business name or taxpayer name, business address at reason for closure, then pirma. Tapos, pinasketch kung saan banda yung business namin kasi pupuntahan daw nila yon at nag-iwan kami ng contact number. Kaya lang, 2 weeks na hindi pa sila kumukontak. Bumalik kami sa City Hall. Tapos, may nag-check ng requirements na sinubmit namin 2 weeks ago at may binayaran na fee base sa assessment at computation nila. So, hindi ito fixed na fee. After magbayad sa cashier, sinubmit namin sa isang window yung resibo kasama yung requirements. Then, naghintay na lang kami para sa official business closure certification galing naman sa City Hall. Nung binigay na yung certificate, nag-prepare na kami para sa BIR. Mas mabuti din kung nakapag-inquire muna kayo sa BIR kung ano ang requirements para dala nyo na lahat katulad ng Business Closure Certification galing sa City Hall, BIR Form 2303, yung Certificate of Registration or COR, mga official receipts at invoice na hindi nagamit, Book of Accounts, ATP or yung Authority to Print, at Inventory of Supplies. Yung sa amin, dinala namin yung sa tingin namin na baka hanapin pa, pero minsan hindi rin kasi maiiwasan na babalik pa rin kayo, lalo na kung may open cases. Kasi kung kulang yung dala nyo, may penalty yon kung hindi nyo siya mape-present. Then, nag-fill up kami ng dalawang BIR Form 1905.
Kasama yung mga hinihinging requirements. Parang depende din sa RDO nyo kung ano pa yung gusto nilang makita base sa mga nabasa ko at napanood ko online. Hindi rin kasi pare-parehas yung mga hinihingi nila. May iba kasi may letter, may affidavit pa, pero sa RDO namin wala namang hinihinging ganon. So, mas mabuti talaga makahingi kayo ng list of requirements for business closure sa RDO nyo. Tapos may checklist form kung kumpleto kayo sa requirements at ano yung mga nadaanan na proseso. Ang nagsasagot nito yung mga taga-BIR. Then yung mga resibo na hindi nagamit, pinapunit sa amin lahat. Bibigyan naman kayo ng instructions kung paano punitin. Then pinakita namin na punit na lahat. Sunod yung requirements na sinubmit namin, pina-assess kung okay na ba o baka may violations ba yung business namin. Halimbawa, kung kulang ka ng document like sa inventory, ang penalty daw 1,000 pesos per document na wala ka. Di lang ako sure kung 1,000 pesos ang penalty sa lahat ng documents na wala. Sasabihin naman nila sa inyo pag na-compute na. After nun, chinek nila kung may open cases kami at dun kami nagulat kasi sabi sa amin, 30 plus daw yung open cases namin. Hindi daw nagre-reflect sa system yung BIR 1701, 1701Q at 2551Q. Sure kami na nagsasubmit kami sa eBIR on time at may confirmation yun sa email. So, umuwi muna kami para hanapin yung mga hard copies namin nung mga sinubmit namin online sa eBIR at yung iba na di namin mahanap, nagpa-print kami kasi kailangan daw ma-present namin yung mga printouts ng mga sinubmit namin dati pa. So, sa totoo lang, nakakapagtaka na kahit nagsasubmit sa eBIR online at may email confirmation na nagsubmit kami ay wala daw sa system nila. Tapos kami pa yung dapat mag-present ng hard copies, eh hindi naman kami nagkulang sa pag-submit sa eBIR. So nakaka-stress siya kasi parang di naman namin kasalanan. At saka bakit wala sa system ni BIR? Tapos kung di namin mape-present, magbabayad kami ng penalty.
Several days later.
Then, nung bumalik kami sa BIR, dala na namin lahat yung hard copies ng mga hindi daw nag-reflect sa system. So, lahat ng 30 plus open cases namin dahil sa BIR Form 1701, 1701Q at 2551Q na wala daw sa system, na i-present namin ng kumpleto. Kaya wala kaming penalty doon. So, hindi naman kinuha yung mga hard copies. Tinignan at ninote nila dun sa papel ng open cases yung dates kung kailan siya na-submit. So, binalik lang din sa amin yung mga na-print namin na email confirmations from eBIR at yung documents. After nun, dun na kami sa computation ng penalties kung meron man.
So, hiningi yung ATP, Book of Accounts, COR 1905 at yung inventory ng unused receipts. Then, nung tinawag na kami after nila i-check, binalik sa amin yung isang book of accounts na may lista kami. Inventory list of unused receipts for destruction at isang 1905. Kasi ito daw ay proof na close na ang business at ipapakita ulit ang mga ito pag kukunin na ang Certification of Business Closure after 2 months. So medyo matagal daw talaga yon. Then, after ilang weeks, naka-receive kami ng email na sinasabi na deregistered na ang business namin. So, ito yung sabi sa email.
3 weeks later.
After ilang weeks ulit, bumalik kami sa BIR para i-follow up kung meron na. Pinresent lang namin yung 1905 na binigay sa amin last time. Then, binigay na ang BIR Form 2320 o ang Certificate of No Outstanding Tax Liability. So, officially closed na talaga ang business namin.
Mission completed.
Okay, salamat sa panonood. Like, share, and subscribe.